Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong customer. Yung kuko niyo mga kalugit, masakit dito na maga sa gilid. Ayan. Ayan, shout out everyone. Punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Street lang mga kalugit sa guardhouse. Dugay na ni siya.
Bago-bago ra pa po.
Yung mga kalugit, oh. Linisin natin. Palimpihan na lang ng gagmay, sir. Tagasa mo gang.
Nagkakatalunan kanya.
Ay, Catalunan. Dagan kayo customer pick Catalunan din. So yung mga kalugit, yung branch natin mga kalugit sa November na po mag-open. November 8 mga kalugit. So yung mga kalugit, malapit na po tayo mag 700,000 followers sa TikTok. Tapos sa Facebook, malapit na po tayo mag 200,000. At sa YouTube channel natin, malapit na po tayo mag half million mga kalugit. Mag 500,000. So may klase na mo dahil sa ano eh. Nagpa-enroll na ka.
Wala pa, katapusan ko na sa amo.
Takunan lang ka.
Oo.
Naka-live na. Live ka tayo.
Loy? Hindi na kabalo. Yan follow na ko ano. Yan follow na ko sang aswang.
Sana all.
Sino, mother?
Hindi na makadungog.
Ang aswang.
Siya gani na.
Ha?
Giabot ang aswang.
<laughs> Ano na?
Giabot ang aswang.
Giabot? Ano giabot?
Maayo yung buhok ba kay minamayad guro.
Andi dito.
Tukar ba? Gitukar.
Karon? Karon? Kung magtukar ang aswang day, mahilom lang ka.
Wa malupad.
Hindi lang pa bayad daw. Ano na, kulay lingaw.
Ikaw na singil.
Ikaw na lang yagano ko doon.
120, mother.
120 mother.
120.
Day, si, nasa diri ting dako day be. Day, ang dako ni Mader ba? Yan nasa.
Go.
Diri oh.
Mana ka?
Yan nasa ang dako niya ba? Bago pa manggod siya.
Dala ko ba?
Hindi nga rin ko kasama. Kasama na sa katong
Kaya ko kay ko ano.
Sali na.
Nagsalimuang na. Si Salim.
Bye bye.
Ayan mga kalugit, dito na po tayo. Ay, naigo mo ako ngayon.
Ha? Ay, sorry.
Dito na tayo sa lalaki mga kalugit.
Utong na ba? Utong na.
Utong lang.
Wala pa na
Wala pa nang dako.
Dili man siya dako kayo, no?
Nang dako na lang siya.
Klaro siya, day. Klaro. So yung mga kalugit, sa mga kabataan, every 2 weeks po tayo magpalinis. Para hindi mamaga inyong kuko.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mr. Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin namin lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Sakit. So, kailangan natin siya i-overcut dito mga kalugit para magtanggal yung kuko niya dito sa gilid. Ayan o. Ayan. Alis sa may. Yan mga kalugit. Oh. Sakit jud siya. Sige na. Ayan, dandahan natin para hindi magdugo. Ayan. Ayan, perfect. Sige. Laki oh. Dako kayo.
Sakit sa gilid. Daghan pa na pino. Na.
Si Christy galimpyo si Muha, no? Memorize naman to kakuko mo, no? Ayun mga kalugit. Ang kuko ng client natin is malapad. So, kailangan ma-maintain yan mga kalugit. <clears throat> Ayan, sakit pa.
Mas Lucy, no? Thank you, mother. Ha? Ayan. Sakit pa? I-check na to niya eh. Manda to. Sakit pa ha. Ay, bilat. Sorry. So mga kalugit, ayan, tapos na, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye mga kalugit. Hi mga kalugit! <clears throat> Good evening! Kung saan ka man sa sulok sa mundong ito, ayan, magsha-shoutout tayo. So ayun, nakauwi na ako ng bahay mga kalugit. Ayan, shoutout sa mga followers, subscriber ko, sa mga nanonood ngayong gabi. Hello sa umaga. Hello, shoutout po sa mga customer ko ngayon, nanonood ngayon yan. Hi po ma'am, pasensya, nandito ako ngayon sa bahay ko mag-shoutout, no. Ayan, shoutout kay Marilyn Pointer. Shoutout kay Tokyo. Shoutout kay Glenda Kumawas. Shoutout kay Ami Belicent. Shoutout kay Alma Lisanta. Shoutout kay Gigi Homeka. Shoutout kay Angela Cunningham. Shoutout kay Marilyn Punter. Ayan, shoutout everyone. Ayan, shoutout kay Nuhavki. Shoutout kay Ana Mikar. Shoutout kay Florita De Lopez. Shoutout kay Marilo Ruiz. Shoutout kay Yods Hads.
Shout out po kay Lucy Lua. Dapat 1K ang bayad bawat daliri, Mr. Kalugit. Grabe, wala yata tubig sa kanila. Ang tindi ng dumi. Ayan. Shout out kay Christina Ela. Shout out kay Ana Santos. Shout out kay Ngut. Shout out kay Jenny Roquelio. Shout out kay Akhams. Shout out kay Glinda Kumawas. Shout out kay Lisa Villafuerte. Shout out kay Joy, Jostrang Laagang Travel Vlog. Shout out kay Lizzie Pats. Shout out kay Lorenza Cross. Shout out kay Erlinda Del Rosario. Shout out kay Imelda Olpindo. Shout out kay Grace Lasibal. Shout out kay Gina Di Castro. Shout out kay Gina Di Castro. Shout out kay Mary Chris Maligmat. Shout out kay Nim Nim. Shout out kay Bibi Dali. Shout out kay Rodelia Ramos. Shout out kay Lucina Abduhain. Shout out kay Marimar Baldos. Shout out kay Mary Cron. Shout out. So ayan mga kalugit, magbasa tayo ng mga comment dito. Sabi ni Lorenza Condes, dapat alam mo kung saan ifo-focus ang kamera mo. Alam mo ma'am, minsan makulit din ang customer natin. Ayan, shout out kay Aida Castro, sarap ng pakiramdam niyan pagkatapos ang gaan ng feelings. Yo sir, gipatay na lang unta kuko nimo nanay, wag mo sanayin na matulis parang kuko ng manok. Ayan. Sabi niya pa dito, sabi ni Rosita Abalos, dapat pag ika-cut yung mga kuko, pari-pariho ang haba. Tingnan mo yung ikalawang kuko, tabi, tabi ng malaki, mas mahaba siya kumparisa sa tatlo. Ginoo ko, madam, kung alam mo lang ang kuko sa customer, no? Ayan ang kuko ng customer, oh, parang kuko ng mga bitin. Ayan, tingnan nyo nga ang kuko. Ayan, Diyos ko, ma'am. Kailangan natin i-appreciate sa bagay, hindi lahat ng tao ma-appreciate yung mga ginagawa natin, no? Ayan, shout out kay Rafael Ladison, very well done. Thank you so much. Marilo Ruiz, shout out. Pinasagdan nga mga kuko, sobrang kabisi, ang tag-iadi matagad, maglimpyo kaluoy. Bernadette, shout out, sabi niya, isa kamara now para. Kung sa Tagalog pa, ang silid na ito ay hindi tumitigil.
Ayan. Zen, I am fat before kaso the content shows focus on the content, not on the unrelated stuff. However, I also observed that you don't sometimes accept constructive criticisms. Solution, mute while watching. Okay, I don't care, madam, kung anong sabihin mo. Ang importante, nakapagtulong ako ng tao kasi ayun. Blanca Davela, nice and neat job. I really enjoy your video. Mas mabuti pa yung ibang bansa na appreciate nila yung mga ginagawa ko. Christina Pangalinan, shoutout naman dyan, Mr. Ingrown. Ayan. Sabi naman ni GD Lisa Mais Santiago, dapat dili na na gamiton, sir, oy, di kaya na sanitize, dili lang alcohol po gamiton, labi na diabetic si nanay. Oy, Ginoo ko, madam, kung alam mo lang may sanitizer ako, madam, no, kung gatanaw ka sa akong vlog, tingnan mo, ma'am, may sanitizer ako, ma'am. Araw-araw ako naga-sanitize sa akong gamit, madam, no, tingnan nyo naman. Ayan, Katie, ano yung pang spray mo, Downy at tubig? Yes po. Edna Pascual, dapat itapon na yung mga ginamit sa kanya. Kauipod eh. Grabe. <laughs> Oh my God, sabi dapat itapon na yung mga ginamit sa kanya. Ano yan, ma'am? May sakit ba siya? Makahawa yung sakit niya? Diyos ko. Ayon, I'm the only one noticing this, ano, basta yon. Nice footage. Ayan. So, ayun mga kalugit, maraming maraming salamat po. Dami ako may nakita mga negative dito. I don't care. Eh, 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 ma, da, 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 da. Basta importante, shout out everyone. Malapit na po tayo mag half million at 700,000. Malapit na po tayo mag 700,000 sa TikTok. At sa Facebook page natin, malapit na po tayo mag 200,000. At doon, sa isa ko naman Facebook account, Mr. Ingrown, is malapit na po tayo mag 100,000 followers. So, daghang salamat mga kalugit. Iwas-iwas po tayo sa mga taong masasama. I love you. Good night.